Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong year 2011, diniklara ang Subterranean River National Park bilang isa sa mga bagong Seven Wonders of Nature. Ang Seven Wonders of Nature ay ang sikat na listahan ng pinakamagandang likas na yaman sa buong mundo. Isa itong karangalan sa mga Palawenyo dahil napabilang ang Subterranean River National Park sa listahan ng nagagandahang tourist spots. Pero alam mo ba na mayroon pang isang sikat na tourist destination sa Palawan na kamuntikan ng mapabilang sa Seven Wonders of Nature? Kung ano ang lugar na ito, kailangan mo pang sumakay ng 12 oras sa speedboat para marating ang lugar. Ang lugar na aking tinutukoy ay ang Tubbataha Reef Natural Park. Sumikat ang lugar na ito sa buong mundo dahil sa sobrang dami ng hayop ang pwede mo makita rito. Dahil dyan, maraming turista ang nagpupunta rito upang magpa-picture sa mga nagagandahang isda. Kaya naman sa video na ito, aalamin natin kung bakit sagana sa likas na yaman ang Tubbataha Reef. Ano ang mga delikadong hayop ang dito ay nagtatago? At bakit dapat nating ipagmalaki ang dagat ng Pilipinas? Pero bago tayo magpatuloy, dapat mo munang pindutin ang subscribe button. Maraming salamat! Bago pa natin tuklasin ang Tubbataha Reef, dapat muna nating malaman kung nasaan nga ba ito sa Pilipinas. Iyang nakikita mong triangulo, nariyan ang Tubbataha Reef. Ang Tubbataha Reef ay nasa gitna ng Sulu Sea, 150 kilometers ang layo sa Puerto Princesa, Palawan. May lawak ito na 97,000 hectares. Ibig sabihin, ang Tubbataha Reef ay halos kasing lawak ng buong Maynila. Ang salitang Tubbataha ay nagmula sa wika ng tribong Sama Bajau na ang ibig sabihin, lupang lumulubog at lumilitaw kasabay ng alon. Tinawag rin ang lugar na ito bilang Bahurang Tubbataha. Bahura kasi ang tawag nating mga Pilipino sa dagat na maraming corals. Tunay na mayaman sa biodiversity ang Tubbataha Reef dahil ang lugar na ito ay kabilang sa Coral Triangle. Lahat ng dagat na nasa loob ng triangulo, yan ang lugar na kabilang sa Coral Triangle. Kabilang sa Coral Triangle ang Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Papua New Guinea at Timor-Leste. Ang mga dagat na kabilang sa loob ng Coral Triangle ang may pinakamaraming likas na yamang dagat sa buong mundo. Talaga namang maipagmamalaki mo ang Tubbataha Reef dahil ayon sa mga eksperto, ang Tubbataha Reef ang may pinakamayamang biodiversity sa loob ng Coral Triangle.
Hindi lang yan, marami ding eksperto ang magpapatunay na ang Tubbataha Reef ng Palawan ang may pinakamasaganang marine biodiversity sa buong mundo. Dito mo kasi makikita ang 316 species ng corals o kalahati ng lahat ng coral sa buong mundo. Nagmistulang makulay na kaharian ang sahig ng bahura dahil sa naggagandahang corals. Ayon sa tala ng mga marine biologist, ang Tubbataha Reef ay naging permanenteng kanlungan ng 615 species ng isda. Dahil sa sobrang dami ng isda sa Tubbataha Reef, siguradong mabubusog ang inyong mata sa makukulay na isda. Dito ka nga makakakita ng isda na tinatawag na frogfish. Kesa lumangoy sa tubig, mas gusto nito ang gumapang sa lupa. Ang mga frogfish ay mga carnivore, kaya kung may isdang lumalapit sa kanya, agad niya itong sasakmalin basta't kasya sa kanyang bibig. Kahit masarap lumangoy sa paraiso na ito, hindi mawawala ang panganib sa bawat sulok. Sa lawak ng Tubbataha Reef, naging tahanan din ito ng mga naglalakihang pating. Alam mo ba na mayroong 12 species ng pating ang dito mo makikita? Nariyan ang mababangis na tiger shark. Nariyan din ang kinatatakutang hammerhead shark. Dahil dyan, pinag-iingat ng mga diver na huwag basta-bastang lumapit sa pating. Maliban sa mga sharks, pwede mo ring makasalubong ang grupo ng barracuda. Mukha itong ordinaryong isda, ngunit kilala ito bilang agresibo. Mangingilabot ka pa nga sa haba ng kanilang ngipin. Para sa mga diver, ito raw ang piranha ng karagatan, kaya isa ito sa mga isda na dapat mong iwasan. Ang isa pang isda na mukhang pangkaraniwan ay ang Titan Triggerfish. Kahit kasing laki lang ng tilapia ang isda na ito, hindi ito natatakot na umatake sa mga tao. Isa ito sa kinatatakutang isda sa Tubbataha Reef, kaya mas maganda kung umatras ka na lamang kung may maengkwentro kang triggerfish. Dahil sa puno ng delikadong hayop ang Tubbataha Reef, ang ilang maliliit na hayop ay nakaisip ng simpleng diskarte para makasurvive sa pang-araw-araw. Gaya ng mga clownfish na piniling manirahan sa sea anemone. Yang nakikita mong hayop na maraming galamay, yan ang sea anemone. Ang bawat galamay ng sea anemone ay nagtataglay ng kamandag na tanging mga isdang clownfish lang ang hindi tinatalaban. Sa tuwing nagtatago ang isda na ito sa galamay ng sea anemone, walang ibang hayop ang nagtatangkang lumapit sa kanya.
Ang alimasag naman na ito ay nakaisip ng diskarte para huwag siyang kainin. Binubuhat nito ang nakatutusok na sea urchin at sa kanya ito bibitbitin upang walang pwedeng makalapit sa kanya. Iba naman ang diskarte ng mga garden eels. Itinatago nila ang kalahati ng kanilang katawan sa ilalim ng buhanginan. Sa tuwing may dumarating na kalaban gaya ng malaking isda, ang mga garden eels ay mabilis na nakapagtatago sa butas. Ang galing, no? Lahat ng nagagandahang isda na ito ay matatagpuan sa Tubbataha Reef. Maliban sa nagagandahang isda, mahalaga ang lugar na ito para sa mga hayop na nanganganib ng maubos. Gaya na lamang ng mga cute na cute na pawikan. Ang lugar na ito ay naging tahanan ng dalawang species ng pawikan, gaya na lang ng green sea turtles at ang hawksbill turtle. Pareho itong nanganganib ng maubos. Isa sa mga protected species ng Tubbataha Reef ay ang naglalakihang mga manta ray. Ang isda na ito ay kayang tumimbang ng 3,000 kilo at may lapad na 23 talampakan. Sa kasamaang palad, ang mga manta ray ay madalas na hinuhuli ng mga tao para gawing pagkain. Kaya naman nakahanap ng ligtas na lugar ang mga manta ray sa bahura ng Tubbataha. Kung minsan, namamataan din ng mga diver ang pinakamalaking isda na butanding o whale shark. Naging sanktuaryo din ang lugar na ito para sa 13 uri ng dolphin at balyena. Lahat ng ito ay kamamanghaan mo sa ganda. Dito naman sa mga isla ng Tubbataha, masasaksihan mo ang libo-libong kolonya ng mga seabirds. Ito yung mga ibon na mas piniling mamuhay sa tabing dagat. Ang napakaraming bilang ng seabirds sa Tubbataha ay indikasyon sa kung gaano karaming isda ang nasa ilalim ng dagat. Dumami ng husto ang mga ibon dito dahil walang ibang hayop o tao ang pwedeng manggambala sa kanilang pugad. Maliban sa ganda ng lugar na ito, ang Tubbataha Reef ay mahalaga sa buhay nating mga Pilipino. Alam mo ba na 25% ng mga isda sa dagat ay nangingitlog at nagpaparami sa bahura ng Tubbataha? Dito kasi sa mga singit-singit ng coral reef nangingitlog ang mga isda. Kung mawawala ang mga coral reefs, mawawala na rin ang pwesto na pangingitlogan ng isda. Kapag wala nang mangingitlogan ng mga isda, tiyak na mababawasan ang mga isda na naaangkat natin sa ating karagatan.
Ayon sa mga nangangalaga ng Tubbataha, ang dagat na ito ay kayang magbigay sa mga tao ng 12 million tons ng isda kada taon. Dahil sa kahalagahan ng Tubbataha Reef sa buhay nating mga Pilipino, dineklara ang lugar na ito bilang protected area noon pang August 1988. Pag sinabing protected areas, ibig sabihin ay bawal manghuli ng isda sa lugar na ito. Ipinagbabawal ang mga mangingisda sa lugar na ito upang mapanatili ang ganda at kaayusan sa dagat ng Tubbataha. Bawal din dumaan rito ang mga naglalakihang barko. Maliban sa nagbibigay ito ng isda para sa ating mga Pilipino, ang bahura ay nagsisilbing proteksyon sa tuwing may malakas na alon. Ang mga coral reefs kasi ay may kakayahang kontrolin at pigilan ng malakas na tsunami upang hindi ito umabot sa dalampasigan. Ang mga coral sa Tubbataha Reefs ang tinuturong dahilan kung bakit bihira lang sa Palawan ang matamaan ng tsunami. Sa ngayon, tanging mga turista at park rangers lang ang pinapayagang makabisita sa Tubbataha Reef. Pwede lang bisitahin ang lugar na ito tuwing buwan ng Marso hanggang Hunyo kung kailan kalmado ang dagat. Kada taon, may 1,500 turista ang maswerteng makapupunta sa Tubbataha. Kung ikaw ang tatanungin, gusto mo rin bang mag-scuba diving sa Palawan? O mas natatakot ka na baka may makita kang pating? Kung ano man ang hayop sa dagat na gusto mong makita, i-comment mo na yun sa ibaba ng video nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Agosten Minerva. Hello rin kay Ernie Timuat. What's up kay Heaven Royce Reyes? Shoutout kay Jason Mendoza, Daddy Tirso, Mami Gigi, Jay Shell at Caleb Soriano, Kian Jazz at Caleb Jace Carlos Dayaw, Reden at Reynan Esplana, Yushin Balogna, at kay Zijan Kyle Yorico. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!